Hi guys, good morning. Welcome sa aking vlog. Ayan guys, papunta na ako sa ini-extrahan ko na trabaho. Uh, thank you Lord at maka-extra tayo ng trabaho. At need ko to guys, kailangan ko makapag-ipon ng pera para may pera po tayong panggastos para sa ating bayaran ng is-is at iba pa. At dito na pala ako sa loob guys, at pagdating ko dito sa loob ng room, kakain muna ako ng... Hi guys, break, pa- break time muna tayo. Timpla tayo ng coffee. Yan, coffee. Whoops. At mayroon tayong partner na sopas. Uh, sa Tagalog to guys, ang tawag nila dito is biscuit. Pero sa Bohol is sopas ang tawag sa amin nito. Uh, sopas na ang, ang pangalan is patatas. Ayan. Ito yung sopas sa probinsya namin. Patatas ang pangalan nito. Ito yung snack ko ngayon. Break time muna ako dahil nagutom na ako. Kain tayo! Coffee tayo. No sugar ito guys kasi kailangan nating huwag lumaki ng gusto. <laughs> Grabe yung pawis ko. Hindi ako nag-on dito kasi ng electric pan. Kasi lumilipad lang din ang alikabok pag mag-electric pan ako. Ito ang pagkain natin, sopas. Mmm. Sopas na patatas ang tawag sa amin dito sa Bohol. Mm. Sino nakarelate sa inyo dyan? Sino kumakain sa inyo nito? Ang taga Bohol lang ang nakakaalam nito kung ano talaga. Ang sopas dito sa Manila is yung sabaw. Yung niluto ko nung nakaraan, sopas. Pero sa Bohol ang sopas, ito po. Patatas na sopas. Sarap. Napakasarap guys. Mm. Crunchy, crunchy. Mm. Mm. <laughs> Pasensya niyo na kayo ha. Pinapawisan tayo kasi nagtatrabaho tayo. Tapos nagkape pa ako. Nagsaing pala ako. Meron akong ulam dala doon sa kabilang bahay. Ah, nagsaing na ako dito para sa aking tanghalian. Sinaing natin. Yan, pakulo na. Hmm. Yan, pakulo na siya. May ulam naman ako. Dala ko. Kaya pag na, mamaya na ako kakain, snack lang muna ako. Snack muna ako. Kasi hindi pa ako tapos. Yung isang kwarto tapos na, yung isa malapit na matapos. Pagtapos ng kwarto, yung dalawang C R nang lilinisin ko bago ako maglinis dito sa sala at saka sa kainan.
Maganda maglinis pag ikaw lang isa, dahil walang disturbo. Tuloy-tuloy lang trabaho mo. Ihinto lang ako pag nagutom. Kagaya ngayon, nagutom ako kasi maaga ako nag-breakfast dun sa bahay ng amo ko. Nag-breakfast ako dala sa sais, kaya nagutom na ako, kaya snack muna ako ng sopas or patatas. Tapos partner ng kape. Sobrang init kasi hindi ko nag-unang electric fan, hindi ko rin ino ng aircon. Maganda yung papawisan tayo para lalabas yung mga toxin sa ating katawan. Kahit mainit pero masarap. Masarap yung black coffee. Walang sugar ito. Yan, crunchy crunchy. Mmm. Mmm. Kaway-kaway sa taga Bohol dyan. Sa Bohol kasi ito laging talagang nakikita tong sopas na to. Ang tawag nito is patatas. Sa Bohol to nabibili. Pero iwan ko sa ibang ibang probinsya kung mayroon ba. Basta sa amin, mayroon talagang ganito. May iba't ibang klase ito. May dunggan-dunggan. Um, ano pa ba yung tawag nung sa iba? Basta ito lang kasi nabili ko nung bago ako umalis dahil nga ito lang yung tinda nung binibilihan ko. Okay guys, thank you for watching. Patuloy ko ang aking snack para pagkatapos babalik ako sa trabaho. Tara, manangalian ako, kailangan kong matapos yung kwarto at dalawang C R bago ako manangalian para tapos kanangalian, mag-relax saglit bago ako maglinis dito sa sala. Thank you for watching. Bye-bye!